Hello, hello guys! Magandang araw! For today's video ay magluluto po tayo ng pinangat na isda sa kamyas at kamatis. Ayan po, meron tayong iba't ibang uri na pang-ulam na isda. Nilinisan ko na po yan at ilagay na po natin yan sa ating pong kawali o paglulutuan. Timpla na po natin yan ng asin. Lagyan po natin ng kaunting luya, sibuyas, kamatis, ang ating pampaasim, yung kamyas. At syempre lalagyan po natin yan ng siling green o siling berde. Dadagdagan ko po ng kaunting asin at titimplahan po natin ng seasoning powder at lalagyan po natin siguro mga half cup lang po na water. At tatakban po natin yan. Hayaan lang po natin na maluto po sa mahinang apoy lang po yan. Ayan. Tikman po natin yan kung okay na po ang ating pong timpla. Ang bango ng ating ulam at paniguradong mapapa-unli rice na naman po tayo niyan. At okay na nga po, lagyan po natin ng kaunting mantika. Ganyan rin po ba kayo magluto ng pinangat na isda? Minsan din po ginagawa ko po yan, naglalagay rin po ng kaunting mantika sa paksiw na isda. Ayan na po, ready na po natin iserve yan ang ating pinangat na isda sa kamyas at kamatis. Thanks for watching!